Para po sa ating mga taga-subaybay, magkakaroon po tayo ng serye ng special reports tungkol pa rin po sa kalusugan. At para po sa una nating ulat ngayong araw, tatalakayin po natin ang madalas na inirereklamong mga pampublikong palikuran. Nako po mga misis, pasintabi ho ha, lalong-lalo na ho sa inyong mga kumakain. Narito po ang aking report.
Kung ganito kadugyot at karumi ang toilet, kakayanin mo pa kayang dumumi at umihi? Tila wala na nga raw comfort sa pagbisita sa mga comfort room sa pampublikong lugar dito sa Metro Manila. Paano kasi wala na ngang sabon o tissue man lang, sira pa ang lababo at walang pambuhos na tubig.
Minsan po barado po siya. Oo. Yun po yung ano, yun po ang problema namin dito.
Pero reklamo ng isang caretaker, kulang din daw sa disiplina ang ilan sa mga gumagamit ng toilet. At madalas daw, nagbabara ang mga toilet bowl dahil na rin sa mga basurang itinatapon dito.
Yung pag minsan nagsi-C R, hindi nagbubuhos. Eh, siyempre, babara.
Ang ibang public toilet tuloy, naniningil ng tatlong piso hanggang limang piso para mas maalagaan daw ang mga C R. Mas malala naman ang sitwasyon sa isang pansamantalang public toilet sa Quezon City. Ang dating container ng tubig, ginawang toilet bowl. At ang mga harang sa C R, gawa lang sa tarpaulin o mga pira-pirasong kahoy. Pero kung tutuusin, maswerte pa nga raw maituturing ang mga may access o nagagamit na mga palikurang gaya nito. Dahil ang ilan sa ating mga kababayan, wala raw talagang matakbuhan sa oras na tawag ng kalikasan.
Ayon po sa datos ng UNICEF nitong twenty twelve, tatlo sa bawat sampung Pilipino ang walang access sa palikuran. Tulad na lamang ng ilan sa mga residente sa Barangay Ampid uno sa San Mateo Rizal, kung saan ang ilan sa mga dalawang daang pamilya na naririto ngayon ay ginagawa na lamang palikuran ang ilog na nakikita ninyo sa aking likuran. Problemang dumadagdag sa atin pong usaping pangkalusugan at kapaligiran.
Labing limang taon nang nakatira sa tabing ilog ang pamilya Salien. Wala silang palikuran, kaya eto, para-paraan na lang.
Ano, paano hong ginagawa natin kung kinakailangan ho natin dumumi, umihi, ano hong uh, paraan?
Minsan po nilalagay po na namin sa plastic po at saka hinahagis na lang po sa ilog po. At saka minsan po nilalagay din namin sa papel, yung dyaryo po. Yung hinahagis po namin.
Kung medyo choosy at ayaw namang dumumi sa ilog, gawain naman ng ilan ang mga kapitbahay para lang maki-C R.
Ang hirap naman ng ganito pag duming-dumi ka na, tatakbo ka pa sa nanay ko para maki-C R. Nay, pa-C R nga po.
Nakaprogram na ho ito sa barangay na naghanap po kami ng pwesto para mapaglagyan ho ng dalawang C R para dito sa mga walang toilet dito sa banda rito.
Batay sa datos ng UNICEF, aabot sa mahigit pitong milyong Pilipino ang dumudumi sa mga open spaces gaya na lang ng ilog. Maari nitong makontamina ang supply ng tubig sa mga bahay. Pwede rin daw itong pagmula ng iba't ibang sakit gaya ng urinary tract infection, diarrhea, bulate, cholera at iba pa.
By the end of uh, twenty fifteen, inaasahan natin ng eighty-four, at least eighty-four percent would have an access to, say, uh, a toilet sa ang mga individual. Currently, ang estado natin, uh, base sa W H O standard at UNICEF, nasa seventy-four percent tayo.
Kaya payo ng D O H, ugaliing buhusan ng tubig ang inodoro matapos umihi at dumumi, maghugas ng kamay at panatilihing malinis ang kubeta.